Dati akong DDS at ito ang dahilan kung bakit tumiwalag ako sa pagka-DDS. Gusto kong i-share sa inyo ang dahilan bakit ako nagising sa pagiging bulag ko sa katotohanan. Sa akin ngayon, na hindi ang Panginoong Diyos ang minura ni Duterte. Ito ang nagpagising sa akin. Itong video na to ang nagmulat sa akin ng katotohanan. Ang dati-dati ko sinasabi noon, noong nakikipagbardagulan ako sa mga Dilawan at Pinklawan, kasi sila ang nagsasabi na si Duterte ay minura niya ang Diyos. Hindi ko pa to napapanood noon.
Are you still searching online for your next home? Most home buyers unknowingly are making this
Pero nung napanood ko na ito, doon na ako nagsisi at talagang bumaliktad ako, as in alatul. Bumaliktad ako at I quit being a DDS dahil sa bidyong ito. Kayong mga DDS, katulad din ninyo ako noon na nagtatanggol kay Duterte. Ang sinasabi ko is exactly the same sa sinasabi ninyo na your God is not my God. Hindi ang Diyos ang minura ni Duterte, kundi ang mga Diyos-Diyosan. Pero napakalinaw sa bidyong ito na ang minura ni Duterte ay ang totoong Diyos dahil sabi niya, who created Adam and Eve? Di ba ang Panginoong Diyos? Diyos-Diyosan ba ang nag-create kay Adam? Isa ako talagang Duterte supporter noon. Ilang taon ako na nagiging alipin ni Duterte. Ilang taon ako nagpapaniwala sa mga sinasabi nila. Hindi ako naniniwala noon na si Duterte ay isang kriminal. Hindi ako naniniwala noon na si Duterte ay ang mga kaibigan ay mga drug lords. Ipinagtatanggol ko dati si Digonggong. Pero nung napanood ko na yung video niya na pinagmumura niya ang Panginoong Diyos, hindi na ako nagdalawang isip, nag-quit na ako. Kaya mga kapatid kong DDS, gayahin ninyo ako. I-save ninyo ang kaluluwa ninyo. Dahil ang pagtatanggol sa isang katulad ni Duterte na pinagmumura ang Diyos, parang kayo na rin ay nagmumura sa Panginoong Diyos. Save your soul, mga kapatid kong DDS.
Gayahin ninyo ako. Hindi ibig sabihin na suportahan ninyo si Pbbm. Pero masaya na ako kung hindi nyo na ipagtatanggol ang isang demonyo na pinagmumura ang Diyos. Hindi ko kailangan na suportahan nyo ang Pbbm namin. Pero ang gusto ko lang, magiging masaya lang ako. Basta huwag nyo nang ipagtanggol si Duterte sa mga ginagawa niyang masama. Tama na, mga DDS. Save your soul. Ask God forgiveness dahil ang minura niya talaga ang totoong Panginoong Diyos na hindi Diyos-Diyosan. Katulad na katulad ninyo ako noon na nakikipagbardagulan sa mga dilawan. Sinasabi ko noon na ang minura ni Duterte ay ang Diyos-Diyosan dahil ang Diyos ni Duterte ay tunay na Diyos, pero hindi. Maling-mali po, ang Diyos ni Duterte ay ang kadiliman. Masaya siya kapag gumagawa siya ng masama. As we can see, balahura siya. Masaya siya. It's his joy na nagpapahiya siya ng isang tao sa karamihan ng mga tao. Hindi po yun kalugod-lugod na pag-uugali ng isang leader. Katulad sana ni Pbbm na kahit nasasaktan na, hindi pa rin siya bumabanat. Hindi namin kailangan ng inyong suporta, basta tumiwalag na kayo sa suporta sa mga Duterte dahil hindi po sila mabuti. Ito, it's a living testimony. Noong 2021, marami tayo na nag-wish na sana ang Pangulo at ang Vice Presidente ay magkasundo. O, di ba? Marami, isa rin ikaw na nanonood sa akin ngayon, na ang wish mo ay magkasundo ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo. Na hindi na magagaya ang relasyon ni Rodrigo Duterte at ni VP Leni. Ang nakikita ko noon, ang nagkakamali si VP Leni. Dahil nga nasubrahan ako ng paniniwala kay Digongyo. Pero hindi. Lahat ng ginawa ni Duterte kay VP Leni ay labag sa utos ng Diyos. Sabi, sobra niyang binalahura at nagkaroon na ng phobia si VP Leni na tumakbo sa national dahil sa ginawa ni Duterte sa kanya na araw-araw niya pinapahiya sa harapan ng maraming tao, sa harapan ng media, at pinagtatawanan natin noon. Kasama ako doon Honestly speaking, kasama ako noon na nagagalit kay Leni Robredo. Lahat ng mga masasamang influence
Come to Alibaba.com, enjoy fast dispatch and low MOQ.
nagwagi si Duterte. He empowered many Filipinos to be evil, and that is the reality. Kaya kayong mga DDS, hindi namin kailangan na suportahan ninyo si Pbbm. Mag-quit lang kayo na huwag nyo nang ipagpatuloy na suportahan ang kasamaan ni Duterte. Masaya na po ako. Yan ang gusto ko. Don't support his blasphemy. Si Duterte ay masamang tao. Si Duterte, marami siyang ginawa na ang akala natin ay para sa atin, pero hindi. At the end of the day, para sa kanila yon. Kaya please lang, huwag nyo nang suportahan ang mga Duterte. Hindi ko po inaanyayahan na suportahan ninyo si Pbbm. It's your choice. Basta huwag ninyong suportahan ang pagka-blasphemy ng mga Duterte na pinagmumura ang Panginoong Diyos. At ngayon si Sara Duterte, dinidivide na naman niya tayo maghiwa-hiwalay. So natupad ang wish natin na magkasama, magkasundo ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo. Ang akala natin talagang magkakasundo sila. Pero sad to say, ito naiiyak na naman ako. Sad to say na si Sara Duterte ay may maitim na plano. Maitim na balak. Dahil gusto nilang patalsikin si Pbbm, wala pa isang taon. Gusto nilang agawin ang pagkapangulo. Hindi ko alam kung ano exactly ang dahilan kung bakit gusto niyang agawin ang pagkapangulo. Pero nakikita ko, gusto nila ang power. If you have power, you will have lots of money.
Magkasama yan, power and money. They can do whatever they want. Unlike now, they cannot do, they cannot move, they cannot do whatever they want because Pbbm doesn't allow them. Kaya nga galit na galit ang mga Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos because they cannot manipulate him.